Magandang araw! Halina at sabay-sabay tayong matuto sa Filipino 5. Tara na't simulan ang ating paglalakbay sa mundo ng wika at panitikan. Handa na ba kayo, mga bata? Ang pag-aaralan natin ngayong araw ay tungkol sa pang-abay na panang-ayon. Bago tayo magsimula, halina't ating basahin ang isang maikling teksto na pinamagatang Ang Halaga ng Pag-aaral. Ang pag-aaral ay mahalaga sa bawat bata. Sa pamamagitan nito, natututo tayong bumasa, sumulat, at magbilang. Natututo rin tayong makipagkaibigan, rumespeto, at tumulong sa kapwa. Ang kaalaman na ating natututuhan sa paaralan ay baon natin habang tayo ay lumalaki, kaya't mahalagang mag-aral ng mabuti araw-araw. Mga tanong. Bakit mahalagang dalhin sa tunay na buhay ang mga natututuhan sa paaralan? Ito ang maaring sagot. Tunay na mahalaga ito dahil ang mga aralin sa paaralan ay naghahanda sa atin upang maging responsable at matalinong mamamayan sa totoong buhay. Paano mo maipapakita sa iyong pamilya na pinahahalagahan mo ang pag-aaral? Posibleng sagot? Maaari mo itong maipakita sa pamamagitan ng pagsunod sa iyong schedule, paggawa ng takdang aralin, at pag-aaral ng mabuti araw-araw. Ngayon naman, simulan natin ang ating aralin sa pagbabasa at pakikinig ng isang maikling dialogo nina Juan at Pedro. Makinig ng mabuti at unawain ang nilalaman nito.
Alam mo, Pedro, masaya talaga kapag nagtutulungan tayo sa paglilinis ng silid-aralan. Oo, tama ka dyan. Mas mabilis pa nating natatapos ang gawain. Siyempre, mas magaan kapag may katuwang. Tunay na masarap sa pakiramdam ang makatulong.
Ikaw ba'y sang-ayon sa sinabi ng batang lalaki? Bakit? Ano ang napansin niyo sa mga salitang naiiba ang kulay? Ano-ano ang mga salitang ito? Ang mga salitang ito ay oo, siyempre at tunay. Ano kaya ang tawag sa mga salitang ito? Alamin natin. Ang pang-abay ay bahagi ng pananalita na nagbibigay turing o nagpapaliwanag sa pandiwa, action word, pang-uri, descriptive word, o kapwa pang-abay. Sa madaling salita, ito ay salitang nagsasabi kung paano, kailan, saan, gaano kadalas, o gaano katindi ang kilos o pangyayari. Ang isang uri ng pang-abay ay ang tinatawag na pang-abay na panang-ayon. Ang pang-abay na panang-ayon ay mga salitang nagpapakita ng pagsang-ayon. Ang mga halimbawa ng pang-abay na panang-ayon ay ang sumusunod. Oo, opo, tunay, talaga, siyempre, totoo, sang-ayon, walang duda, tiyak. Aba, ay oo nga, ganun nga, tumpak, ayos lang, walang alinlangan, at sang-ayon ako dyan.
Pagsasanay 1. Panuto. Gamitin ang pang-abay na panang-ayon sa pagpapahayag ng iyong sariling opinyon. Tanong: Makabubuti ba ang pagtatanim ng halaman sa bakuran ng paaralan? Ano ang opinyon mo tungkol sa tanong na ito? Tanong: Nararapat bang sundin ng lahat ang mga alituntunin sa paaralan? Ano ang opinyon mo tungkol sa tanong na ito? Tanong: Makakatulong ba sa kalusugan ang pagkain ng masustansyang pagkain? Ano naman ang masasabi mo tungkol dito? Paglalahat. Ano ang pang-abay na panang-ayon? Ano-ano ang mga halimbawa nito? Ang pang-abay na panang-ayon ay mga salitang nagpapakita ng pagsang-ayon. Ang mga halimbawa ng pang-abay na panang-ayon ay ang sumusunod. Oo, opo, tunay, talaga, siyempre, totoo, sang-ayon, walang duda, tiyak. Aba, ay oo nga, ganun nga, tumpak, ayos lang, walang alinlangan, at sang-ayon ako dyan. Pagtataya, panuto. Gamitin ang pang-abay na panang-ayon sa pagpapahayag ng iyong sariling opinyon. Unang tanong, dapat bang tumulong ang mga mag-aaral sa paglilinis ng silid-aralan? Pangalawang tanong, mahalaga ba ang paggalang sa guro at sa kapwa mag-aaral? Isulat ang inyong opinyon tungkol dito gamit ang pang-abay na panang-ayon. Maraming salamat sa inyong pakikibahagi, mga mag-aaral. Hanggang sa muli nating pagkikita, patuloy nating pahalagahan ang wikang Filipino.